Sarap ng init, guys. Oh. Plano lang sana namin mag-jogging-jogging dito eh.
Tayo.
Kaso hindi kami nakadala ng damit. Sarap palang maligo. Oh. Tingnan yung dagat, ang linaw. Ang linaw. Dati, ang hirap maligo sa dagat kasi sobrang layo. Tapos ngayon, ang lapit-lapit na lang. Libre pa. Pwede ka nang pumasok na walang bayad. Wala pa ng stress. Hmm? Nakawala ng stress. Sarap maglublob. Ganda oh. May isdaan pa dun oh. Kaso yung mga ano nila, puro alimasag. 300, 500, ang dami na kasi di man kami ano sa alimasag. Ayan, lakad-lakad lang, napawisan. Nakawala ng stress. Ayan, pag-uwi sa bahay. Pagod. Ayan, ganda dito guys. Pag na-stress ka, maglakad-lakad ka lang. Dami mong maiisip. Yung dalawa oh. Tinatawanan ako na salita mag-isa. Tagalog yarn. <laughs> Be, maligo ka na, magpanty ka na lang. Sabi kasi, nagdala na lang sana ng towel.
Problema pag-ahon Juliana, yung panty niya nawala.
Magpanty. <laughs>
Nawala na.
Magpanty ka na lang.
Nawala yung panty.
Wala kasing dala eh.
Hindi namin nadala.
Ang plano lang, maglakad-lakad lang. Nagandahan man sa dagat. Gustong maligo. Wala namang dalang damit. Walang dalang towel. Dapat nagdala na lang ng towel. Yan oh. Tingnan nyo guys, kalinaw ng dagat oh. Ayan, oh. Linaw. Init. Anong sabi mo? Wala ko. Ganda dito oh. Uwi na tayo guys. Nakapagpainit na. Paglakad-lakad na. Uwi na kami.